Ayan. Hello guys, andito tayo sa Bangcoro. Ayan.
Hello!
Ayan. Kaway-kaway kayo, guys. <laughs> Ayan, andito kami ngayon sa, ayan. Hindi ko mai-zoom.
Balibriden Nature Resort.
Ayan. Swimming daw ka. Ay, kabayo, baka manipa. Ayan, dito kami ngayon.
Ay, ito yung sinasabi kay Wilma na pababa.
Oo, ayan.
Na ano na lang po naman. Pag dito po, patag na po dyan.
Ayan. Balibriden Nature Resort. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Dito kami. Oops. Ingat ang mga pilay. Ayan si Sanso Vlog. Ayan, nayakag po kami ng aming kapitbahay. Kaya kami napasama ngayon dito. Ayan. Nagpa-swimming sila. <laughs> Ayan. Para mabigat yata yan, Kuya Eddie. Ayan, maraming kabayo. Ayan guys, nayakag kami mag-swimming dito, kaya ayan. Magkano daw ang bayad ng bawat isa? Tapos ang cottage, iba pa ang bayad.
Dati walang ganito. Summer.
Ang cottage lang ang may bayad, di ba? O, ayan na guys, ang ganda ng place. Ayan po yung lugar. Kaya lang, ayan na. Kaway-kaway naman po kayo dyan. Kaway-kaway. <laughs> Ayan, kasama namin sila. Ayan. Nagba-vlog tayo dito sa Bangcoro. Ayan.
Ayan ang mga kasama namin. Napasama kami dito sa nagpa-swimming. Ayan. Ayan, dito. Ayan, bilad kayo doon. Ayan, dyan, maganda. Kahit kami mausukan. Ayan. Ayan. Lisa, hi, hi.
Hello! Madlang people! Baka kasi
Ayan guys, running water ito. Ayan, maraming cottage. So, ayan. Sarap maligo guys. Ang linaw ng tubig, running water. Ayan. Ayan. Napasama po tayo dito sa nagpa-swimming. Aray ko po. Kaway Sansu Vlog. Ayan si Sansu. Ayan, swimming, swimming guys. Ayun pala, diyan pala dumadaan ang kabayo na may dalang buko. Ayan. Oo, malalim.
Dito maglaro sa tubig eh.
Kaya pala eh, nagwawala na. Nasaan na si Tommy?
Tingin-tingin, baka.
Hoy, mga apo nyo!
Diyan lang, diyan lang.
Ayan.
Ah, doon sa ano?
Ayan, mag-iihaw-ihaw. Ayan, o, kaway kayo po kayo dyan. Ayan, ang mga kasama namin dito sa swimming. Yahoo! At ito naman yung kabila. Aray ko, madulas pala itong sinelas na to. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan, ayan po sila. Dapat kumaway kayo, subscribe nyo ako para kumita ang channel natin. Wala tayong sinahod ngayon. Dahil wala tayong maraming vlog.
Tubig. Oh, frozen na yan eh. Tubig.
Ano yan? Frozen?
Sa galon.
Aba, Iinom agad?
May dala kayo? Para daw makadami.
Ayan, may tinda rin pala dito. Lambanog for sale. Ayan, Fundador, Alfonso.
Eh, paano yung may baon tayo?
Oh, eh, sorry na lang sila. <laughs>
May lambanog na baon at saka yung ano, yung isa, Tanduay.
Eh, hindi naman kami nainom.
Alfonso.
Lugi kami doon.
Uminom anak yan. Wala, gawa ng basura natin. Nang mamaya, te.
Ara, may basurahan dito.
Ay, nandun na, te. May sako na doon.
Pwede mama, bigyan tayo ng extra table lang.
Ay, yung kabayo, oh, may dalang buko. Hindi makatawid. Ayaw kasi maraming tao. Kaya ayaw lumakad yung kabayo.
Yan na ang pampalamig natin eh. Kaawa naman ang kabayo.
Ayan po, napakarami pong tao ngayon kasi linggo. Ayan, Sunday today. So that's why too much people here in Bangcoro, Kalumpang. Talagang dinadayo po ito. Marami po ditong cottage. Ayan. Ah, may libreng ano pa yata dito, isa pa, eh, oh, isa pang table. Masyadong ano, ayan. Libre ba yan? <laughs>
Libre.
Ay, oops. Nasabit.
Wala tayong sunblock, ang init. Pero doon malilom, doon sa kabila. Wala nga, naliligaw pa yung mga yun.
Message mo natin. Ate, may message ka?
Sabi ko, pagdala. Wala sa Alfamart, nakalimutan na. Nakalimutan namin dahil biyahe. Naghanap kami nung ano, nung paper towel.
Ayan, meron po kami dalang photo, bacon.
Yung mga bibili nila, ano. Oo, hi, hi daw. Hindi. Wala kitang alak.
Hi guys. Ayan. Dito po tayo, kaya lang may
Ilalagay mo lang dyan sa Ay, magsalamin ka. Ay, ina ka. Oo.
Ayan sila, nag-iihaw. Ayan.
Ang ganda, malinaw. Nung pumunta kami noon, labong-labo.
Ay, malabo.
Kasi umulan noon, umulan nung gabi. Mas maganda doon kaysa dito doon. Walang bato.
Man, long.
Ayan.
Nasa si ate? Hindi!
My love. Ayan, dito kami. Wait, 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 wait. Wait, my love. Ayan, picture. Oo. Ang lamig, my love. Ayan, napakaganda ng place.
Huwag mo itatapon yung baso mo, ha. Ilalagay, lagayan natin.
Ay, maligo!
Saan kayo maliligo? Sa bato-bato na lang. Mahal ang cottage eh.
Ayun, doon kami.
Sabi ko, magdala ng tabo eh.
Ayun, makulimlim doon sa
Ayun, doon sa gitna.